Sa inyo mga chokloy, welcome back sa ating pinabagong video. I mean, maglalaro tayo ng Minecraft. And hindi talaga ako maglalaro ng Minecraft ngayon guys kasi may ubo ako niya at yung ipon ko. So, nag-record ako para sa inyo guys. So, I hope you to enjoy my video. And ang ating gagawin sa Minecraft part na ito ay simpleng redstone na ano, yung may simplest door redstone. So, wag na natin patagalin. Tara, gawin na natin. So, unang kunin nyo guys ay kuha muna kayo ng ong plants. Nga, kahit anong ong plants, basta gusto nyo, basta ganyan lang yung kunin nyo. At walang iba, hindi mawawala talaga natin kapag magamit tayo ng redstone, hindi mawawala ang redstone. So, redstone and lever. So, kailangan pa natin ng ano guys. Mm, teka lang. Kailangan pala din natin ng sticky pistons. So, gawin na natin. And kailangan din ng glass guys. Ay, wag na lang glass kasi hindi gusto, hindi ko yan gustong glass. Kahit anong blocks, basta gusto nyo. Kasi example lang to. So, gawa kayo ng tatlong ano dito. Isa, dalawa. At sa isa din. Isa, dalawa, tatlo. Ay. And hopefully, natapos na ang, so, maglagay kayo ng ano dito. One. Ay. Ulit guys, ulit, ulit. I-break nyo to. One. Teka guys, teka lang. Ulit, ulit. Sa isa pa lang to, ah, alam ko na. So, wag na natin patagalin. Let's go. And, yun, nagawa na natin. So, lagay ka ng oak plants dito. So, di ba ganyan yung maporma siya guys. At pagkatapos niyan, lagyan nyo dito ng ano, redstone. At dito, lagyan mo siya ng ano, redstone ulit. And there we go. Ay, so, say, mali pala guys, mali, mali, mali.
So, yan. Teka lang. Mm. So, lagyan na natin dito sa may lalim. Teka lang, parang, parang may mali ah. Oo nga guys, alam ko na paano gawin. So, lagyan munang ano dito. Tignan nyo guys, teka lang. Lagyan ko ng lever dito ah. Ay, ba't hindi siya gumana? So, it means, um, teka lang. I know. Lagyan mo siya ng black dito. Yan. At dito. Yan. So, natapos na. Tignan nyo lang. Tignan nyo yan. O, diba? May blocks na. So, wala na natin patagalin. Anuhin na natin. And, lagyan na natin ng block para hindi halata yung mga redstones, diba? So, lagyan na natin ng redstone. Ay, ano. Para hindi halata talaga yung redstone, guys. There we go. So, lagyan na natin dito. Teka lang, guys. Mm. So, yan. Hindi natin dyan lagay ang ano. <coughs> Oh, dyan. Alam ko na. So, huwag na natin patagalin. Lagyan na natin ng ano. Para hindi halata yung mga redstones natin. Diba, guys? And there we go.
Yan. And lagyan mo niya ng ano dito. Tanginang bobo. Ba't hindi siya malagay ay? Alam ko na. Wait guys. And there we go. Lagyan mo na lang siya ng ganyan guys para ano. Oh, diba? Ang ganda. So hopefully nagustuhan nyo tong video na ito. So ito na yun guys. Simpleng redstone lang. So lagay natin dito. Ay. Mm, ganyan lang. So labas ka dito. Dito mo lang siya ipindot. So dito na magtatapos ang ating video. So thanks for watching my video. And more subscribe and likes na kayo guys para more videos sa ating channel. So thanks for watching.